Basta, diba? Let's just pray for General Torre, let's pray for the administration, let's pray for the president. Lahat ito ay merong katuturan, may reason for all of this. Diba? Oh, tuloy tayo.
In spite of my abrupt removal as Chief of the Philippine National Police, okay po ako. Kung meron man tayong dapat kaawaan, iyon ay ang milyon-milyon nating mga kababayan na paulit-ulit na nagiging biktima ng palagiang pagbaha.
Di ba? Siya, okay na siya, mga ka-clear, tanggap niya na. Alam niya na maraming mga tao mas namomroblema kaysa sa kanya. Ah, kita niyo? Kung paano niyang ikumpara yung sarili niya na siya ay okay, kung ikukumpara sa nakakaranas ng baha, di ba? Huwag siyang kaawaan. Mas maraming tao ang dapat bigyan ng serbisyo, mas maraming kapwa nating Pilipino ang nangangailangan ng tulong at nangangailangan ng pagdamay. Kumbaga, spare niyo na siya sa kaawaan kasi hindi siya naaawa sa sarili niya. So, maganda yung mensahe, di ba? Kung papakinggan niyo, pag hindi niyo nilaliman yung kanyang mensahe, hindi natin masyado maintindihan, nandun pa rin tayo, nag-aalburuto pa rin tayo, ba't siya natanggal? Ayoko, ayoko, gusto ko siya nandiyan dyan. Pero sa bawat mensaheng binibitawan niya, malalim eh. Una, nagpasalamat siya. Pangalawa, hindi siya dapat kaawaan dahil una, kumpleto pa siya, malakas pa siya, nakakapag-shooting pa siya. <laughs> Pinakita niya, di ba? Kaya niya pang mag-boxing. Oh. So, kumbaga, okay siya. Di ba? Natanggal man siya, pero okay siya kasi alam niya ang dahilan na dapat niyang tanggapin. At merong nakaatang pa sa kanyang trabaho na pag tinanggap niya, eh napakalaking responsibilidad nun. So that's why, I think, for me, naka-move on siya because he knows kapag tinanggap niya yung offer na trabaho sa kanya, posisyon, mga kakil, hindi biro ang gagawin niyang trabaho. Diba? Baka nga, lalo pang magselos ang asawa niya dahil wala na siyang time. Diba? Sabi nga niya, yung pagiging PNP niya, halos wala na siyang time sa pamilya niya eh. Baka dito sa gagawin niya, mas lalong mawalan. Kaya dapat, sige, General Torre, mag-leave ka muna sa mga oras na, mag-leave ka muna ng isang araw. <laughs> Isang araw. Tapos, magtrabaho ka na ulit. Ganon. Dapat ganon, di ba? Ayun. Oh, di ba? Bakit natin hindi siya dapat kaawaan? Kasi unang-una, may kakayanan siyang kumilos, may kakayanan siyang magtrabaho, wala siyang nilabag na anumang batas, di ba? Nagtrabaho siya na maayos, maganda ang dignidad niya, intact ang integridad. So, ang dapat nating kaawaan ay yung nakakaranas ng baha. Bakit? Dahil sa mga korap na politiko na inabuso ang pondo ng bayan, na kaya ngayon ay inaasikaso ng Pangulong Marcos Jr. Diba? Tuloy.
Sila ang tunay na nangangailangan ng tulong at kalinga sa panahon ngayon, sapagkat hindi naman sila ang dapat laging nagdudusa at naghihirap tuwing tagulan.
Diba? So, kita nyo mga kaklear. Mas malalim kasi ang puso ni General Torre. Kita nyo rin yung pagmamahal niya sa bayan. Kita nyo rin yung pagmamahal niya sa Pilipino. Nasaktan man siguro siya, mga kaklear, hindi ko alam kung nasaktan siya. Definitely, siguro kung pagkaalis, di ba? Nasaktan yan, tao yan eh. Pero, the way I see it, ha? The way I see it, after i-offer talaga sa kanya yung mabigat na trabaho, pag-iisipan niya to. Pinag-isipan, pag-iisipan, napag-isipan na, kaya magaan sa loob niya. Magaan sa loob niya. Dahil isang paglilingkod pa rin sa bayan ang ino-offer sa kanya. Di ba? Marami naghihirap na mga kababayan natin. Totoo naman eh. Yung mga nababaha, mga kaklear. So may mga pagkakataon, mga kaklear. Di ba? Ha? May mga pagkakataon na ang mga, yung minsan feeling mo kasawian. Feeling ng isang tao kasawian. Pero hindi pala, it will open another door. Di ba? Doon sa tao na iniisip natin na nakakahinayang. Di ba? Paano kung mas level up pa yung trabaho? Promoted pa yun.
Di ba? Kaya nga sabi nga natin sa ibang mga vloggers na mga kaibigan natin na sumusuporta kay Pangulo Marcos Jr., kalma lang. Kasi si General Torre, he knows what he's doing. Di ba? So, tuloy tayo kay General Torre.
Ikatlo, inuulit ko na wala akong sama ng loob sa ating Pangulo. Nauunawaan ko na kailangan niyang gumawa ng mga mabibigat na desisyon at ang pagkaalis ko bilang Chief of the Philippine National Police ay isa lamang sa mga ito.
Si mga ka-clear. Kung si General Torre, ito ha, mga ka-clear, saka ibang mga vloggers na PBBM supporters. Diba? Si General Torre mismo ang nakakaintindi. Si General Torre mismo ang nakakaunawa sa ginawa ng Pangulo. So, tanggalin na natin yung sama ng loob. Let's move on. Mag-move on tayo at i-pray natin na itong posisyon na ito eh magiging successful lalo si General Torre. Ah, di ba? Oh, kailangan niya ng prayers nating lahat, di ba? Para lalo siyang maging successful. Kasi hindi biro-biro ang kanyang kanyang kakaharapin. Ah, di ba? Ako, sana nga, di ba? Sana by next week, gustong-gusto ko na sana ma-announce, di ba? Pero hintayin natin. Bigyan natin ng pagkakataon. Kasi sabi ni General Torre, magli-leave muna siya for his family, di ba? Eh, General Torre, kung nakikinig ka sa akin, text natin. Chen, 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 chen. Huwag masyado matagal. <laughs> Okay na siguro ang mga, bigyan natin siya ng leave. Wait lang, ha. Kung papayagan ko siya, parang, kunyari ako yung may power, na mag-a-approve ng kanyang leave. Bibigyan ko siya ng, ano ba ngayon? Friday, Saturday, Sunday. 2 araw na leave. <laughs> Sabado, Linggo, mag-leave ka. Sige, magbakasyon ka muna ng 2 araw. Lunes, go to my office. Ayun, di ba? <laughs> Para mai-announce na natin. Sana ganun, no? Kung meron na akong power. But anyway, pampa-good vibes lang yan. Yan, yan, yan. Para ano, para maintindihan ng ibang tao na ito siya. Di ba? Ramdam niya na kailangan siya ng Pilipinas. Kailangan siya ng Pilipino. Di ba?
Pulis pa rin naman ako, and I serve and I still continue to serve at the pleasure of the President and of our country. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Oh, di ba? Nakita niyo mga ka-clear? Wala siyang sama ng loob and at the same time, mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Di ba? Very optimistic si General Torre. So ako, with this, Hula ko lang to ha. Baka na naman kasi i-quote ng iba, eh, di ba? Sabihin, basta ito ha, disclaimer to ha. May disclaimer tayo dito. Ramdam ko lang to. Positibo ako sa nakikita ko na nagbagong Pilipinas siya. Mabuhay bagong Pilipinas. Nararamdaman ko na he will still serve. Not as a police officer. Oh, di ba? <laughs> Yun yung ramdam ko. Kayo, eh, sabi ko nga, di ba? Kaya ako to take up, hindi para pakinggan lang siya. Sorry, General Torre, ah, kasi ina-analyze namin yung kada word na ginagamit mo. So ako, pakiramdam ko lang, eh, positibo. Magiging parte siya, di ba, ng PBBM administration. Oh, sana tama yung hula ko. <laughs> Sana, di ba? Yun din, ipagdasal natin. At pag nandun na siya at tatanggap niya, i-pray natin na kung lahat na masagupa niya. Inanalyze natin kung gaano kalaki, ayan, kaluwag na yung dibdib. Ngayon, kalawak ang puso ni General Torre. At binasa natin kung feeling ba natin eh, magiging parte siya ng PBBM administration. Yon. Kasi di ba minsan makikinig ka lang, kala mo gano'n. Pero let's basahin natin yung pinaka puso ng kanyang mensahe. O sana tama tayo mga tayo naman ay nagbabasa lang kung ano na maaari niyang maramdaman. Hindi naman natin sinasabi na tama tayo mga kaklira. Nagbabasa tayo, pinapakiramdaman lang natin yung tao. Pero di natin sinasabi na perpekto tayo. Hindi tulad ng iba na mapagpanggap na silang pinakamagagaling. Di ba? Tayo eh, yun lang yung nararamdaman natin. Hindi natin sinasabi na, eto yon, eto yon, based sa logic, eto yon, eto yon. Hindi. Ha? Basta ganun tayo mga kaklira. Kanya-kanya pa rin tayong opinion. Ito yung nababasa ko, but you can still read kung ano yung nasa damdamin niya. Di ba? Pag sobra ang sama ng loob niyo, baka hindi niyo napapansin na tinatamaan niyo yung reason ng Pangulo kung ba't nangyari to. Di ba? Oh, tatamaan niyo yun ni reason. Oh, tapos ang nangyayari dyan, it boils down sa hindi niyo pagtitiwala sa reason ng Pangulo. Which is wrong. Eh si General Torre, nagtitiwala siya kung ba't ginawa ng Pangulo. Hindi man magde-decide ang Pangulo basta-basta na hindi inaral. Hindi naman siya nadidiktahan. Clear, cool. Kalma. Okay? Huwag na tayo maging negatibo kay Secretary Jonvic kasi sabi nga natin, May mga dahilan ang bawat pangyayari. Diba? Everything happens for a reason. Cool. So, si Secretary Jonvic, kung meron man sila naging hindi pagkakaunawaan, tapos na yon, nagkaintindihan na at naintindihan ni General Torre. Kaya, mga ka-clear, kalma. Kalma. O, di ba? So, again, tignan na natin, abangan natin ang susunod na kabanata.